At sa wakas guys, ay nakabalik na nga kami dito ng dagat at hindi rin basta-basta to dahil hindi namin pinasalo yung makasag at mga ibis at nagpaksiw na rin kami dito sa tunga ng dagat at nagkilaw na rin at for sure na mabubungkag na naman yung mga baho nito kaya tara samahan nyo kami. For today's video guys, dahil maganda-ganda yung panahon at sa wakas makakabalik na naman tayo ng dagat. At speaking of dagat, siyempre sinimhot ko muna yung bahaw dito dahil dadalhin natin to sa dagat at doon natin to bubungkagin at namimiss na rin natin pumunta ng dagat. Kaya naman hindi na ako nagpadugay-dugay, dinala ko na kaagad yung ikubag na puwa dyan. At sa puntong ito, transition na kaagad tayo. Nanguha muna ako ng buongon dito. Iba yung klase ng buongon dito sa amin guys dahil may maliit na buongon at may malaki na buongon. At siya nga pala guys, may umapas nga pala dito si Ivy. Naku, talaga ngayon lang siya nakabalik ng dagat simula yung nanganak siya. At kung nakikita yung daan namin guys, nabaguhan na kami dahil binuldos na to at napakalaki na at hindi na kami malilisodan sa pagpunta dito. At as you can see naman guys, hindi pa rin nagbabago yung dagat namin, napakaganda pa rin. At nagsima-sima na nga muna ako ng buongon dito. At kung nakikita nyo sa Ivy guys, napakasweet niya at na-miss niya raw ako at pati yung dagat. At siyempre sa puntong ito guys, yung mahiwagang gakit natin, hindi natin yan makakalimtan dahil matagal-tagal na natin yan hindi nadala. At siya nga pala guys, humapit muna kami ng mga ibis dito at hindi namin yan pinasaylo dito sa kilid ng mga daanan namin bago kami pumunta doon sa pinaka-main event na pupuntahan namin. At kung nakikita nyo guys, sulbad na kaagad yung pangkilaw namin. At pagkatapos namin manguha ng mga ibis guys, dito naman kami sa tunga ng hunasan namin dahil mangunguot kami ng makasag dahil sabi nila yung makasag ay minimingaw na sa amin, kaya naman hindi na namin to papasayloin. At speaking of kasag guys, nakakuha na kaagad kami dito ng makasag na napakarami at napakasarap talaga. At may mga litob pa kaming nakukuha dito. Naku, talagang nakakamiss yung mga ganitong food tripan. At for sure na mabubungkag na naman natin yung mga baho dyan mamaya. At sa puntong ito guys, nakahuli na naman kami ng isang bisis na kasag at nagkatag-katag nga pala kami dito dahil talagang napakarami namin magsama at sabi namin ay talagang manguha kami lahat para mas marami yung kuha namin. At speaking of marami, marami talagang nakuha namin guys, halos isang balde. At si Dodoy nga nakakuha pa siya ng kugita dito na napakalaki talaga. Hindi kami nagmamahay dito nung nakapunta kami ng dagat at napakarami ng mga ulam namin. At speaking of ulam guys, talagang hininluan na kaagad namin para mas mapabilis yung trabaho namin. At siyempre ako guys, minaniho ko na kaagad dito yung mga kalamasan sa kinabuhi natin. At Bombay luya lang pala yung katapat natin dyan dahil napakapresko naman yung mga isda natin. At kung nakikita nyo guys, pinaspasan ko na kaagad pagtadtad dyan dahil aabutan tayo ng alas tres kapag hindi natin yan pinaspasan. At sa puntong ito, nagulat ako bigla pagsaka ko dito, nagsima-sima na pala si Ivy dito ng bahaw dahil sobrang nagugusla na daw siya. Kaya naman sinabot ko na lang siya dahil baka mabuang siya at mabughat dahil bago pa naman siyang panganak. At pagtingin rin namin alas dose singkwenta y kwatro na, kaya naman pinakain ko na lang siya. At sa puntong ito guys, pinaspasan ko na rin yung kasag dito. Talagang tinimplahan ko na at para mas mapadali at makaoribansa na naman si Ivy pagkain. At as you can see naman guys, ganyan lang yung luto dito sa probinsya guys. Papaksiwin mo lang, lagyan mo lang ng suka at kaunting mineral na tubig ay talagang hindi ka magmamahay dyan dahil napakasarap at purso na mabubungkag na naman yung mga bahaw nito. At siyempre sabligan mo ng kaunting asin. At ayan na nga pala guys, ganito nga pala yung pamamaraan na pagluto namin dito dahil wala kaming butane. Ay naku, lukay talaga yung bibirahan namin. At ito talaga yung pinakapambato namin dito sa probinsya kapag nagluluto kami ng pinaksiw. Ay naku, isang kilat lang talaga ng lukay niya na talagang luto na. Pero sa puntong ito guys, talagang na-short yung lukay namin. Kaya naman sumaka si Doydoy dito ng lukay at ayan na nga, hinagbong na nga niya at dinabdaban na namin ulit. At ayan na nga, sa wakas guys, naluto na kaagad yung aming pinaksiw na napakasarap naman talaga.
At kung nakikita nyo guys, mamula-pula pa, ay naku, maglalaway na naman yung mamaritis na manonood dito. Ito talaga yung nakakamiss guys kapag hindi kami nakapunta ng dagat dahil itong mga kinilaw na to ay naku, wala talaga to sa syudad. Kaya naman dito mo lang to makikita sa lugar namin. At sa puntong ito guys, yung kinilaw natin hindi na natin yan papasayloin. Kinumot-kumot ko na nga yan dahil napakasarap talaga niyan kapag kinain mo at kinumot-kumot mo. At siyempre guys, yung ating kinilaw, pipiktusan lang natin yan ng kaunting bombay at luya. Goods na goods na yan. Ay, ito talaga yung nakakamiss dito sa lugar namin guys kapag nagkikilaw kami. Kaya naman medyo matagal-tagal kami hindi nakabalik ng dagat. At ito ngayon na talagang nakilaw na naman kami. Hindi na naman namin to papasayloin. At siya nga pala guys, babalik na tayo palagi ng dagat dahil kondisyon na kondisyon na talaga si Ivy. At sa puntong ito guys, hindi na kami nakaantos. Talagang gigusla na kami. Kaya naman tinabangan na kagad namin yung mabahaw dito at binungkag na namin. At kung nagtataka kayo guys, kung hindi nyo nakikita si Ivy, siya nga pala yung nag-video dahil tapos na siyang kumain. At sabi niya nga, hindi na raw siya muna kakain ng kasag dahil na-allergy pa siya. Kaya naman guys, ako na lang muna yung bubungkag ng mga bahaw dito. At kung nakikita nyo yung kinilaw at makasag guys, isabaw-sabaw mo lang sa bahaw niyan. Ay naku, talagang nabubungkag na. At pati yung mga kasama ko guys, talagang hindi na nila pinasaylo at talagang dinaginot na nila ang kasag dito na napakasarap naman talaga. At kung umabot ka sa video na to guys, ay naku, huwag mo nang kalimutan mag-like and share dahil talagang hindi kayo magmamahay dito sa mga ganitong food tripan. At i-mention mo na yung mga friends mo, mag-food trip na kayo ng mga ganito dahil sobrang nakakamiss lang talaga. Isa rin ito sa pinakaganahan ko dito sa lugar namin guys, kapag dako ng hunas ay sulbad na talaga yung panud-anay mo at hindi ka na talaga magmamahay dito sa lugar namin. At pati yung mga bahaw na nakasod sa silupin ay talagang hindi na natin yan papasayloin. At siya nga pala guys, itong mga food tripan namin talagang taga-probinsya lang yung makaka-relate nito, pero yung mga mayayaman at mga taga-syudad ay naku, hindi talaga makaka-relate sa mga ganitong food tripan dahil talagang wala to sa kanila. Pero dito sa amin, nakapakaswerte talaga namin dahil libre lang yung mga ulam at puro kami marurunong manguha ng mga sudan dito. At sa puntong ito guys, sobrang busog ko na talaga kaya naghinuktok na lang ako. At sa puntong ito guys, hanggang dito na lang muna kami. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you, God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.